Yo yo, magandang gabi mga ka-idol. At ngayon ay nandito tayo ngayon sa bukid. Dito tayo sa ating mga baboy mga ka-idol. At ngayon po mga ka-idol is uh, pupurgahin po natin sila mga ka-idol. Uh, gamit po natin mga ka-idol ay ito po mga ka-idol. Ito po yung gamit natin mga ka-idol, ivermectin. Yan. At ito po yung mga baboy na ating pupurgahin mga ka-idol. Ito po ay labing isa po mga ka-idol. Yan, yan po yung ating pupurgahin mga ka-idol. Yan. Samahan niyo ako mga ka-idol sa ating purga ng ating mga biik mga ka-idol. So mga ka-idol, ito yung gamit natin na pang-inject idol oh. Idol. Ito. Ituturok lang natin dito sa kanila mga idol is ano lang, zero point four lang mga ka-idol kasi nga ah uh, ito mga malalaki mga idol, ito ay tuturukan natin ng zero point five. Kasi nga ano mga ka-idol, ang one milliliter kasi nito mga idol ng ivermectin mga ka-idol is ah uh, katumbas ng biik is thirty-three, thirty-three kilos po mga ka-idol. Eh, ito mga ka-idol ay mga ano pa ito mga ka-idol, mga fifteen kilos pa ito mga malalaki mga idol. Itong mga maliliit mga ka-idol, ah, titiradahan natin ng mga ano mga ka-idol, mga zero point four lang.
Na. Sige. Ay lagi paabot diri, okay. Baga man ko na. Bye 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 bye.
Kuris, kuris. <laughs>
Puris ko.
Hmm.
Ano, dako ako dai para ilan jud ba?
Ah.
Na.
Ah.
Bahay man eh.
Hmm.
Di di ada ada to.
Dire dire.
Hmm.
Practice tag inject ba kay
Pila ka to?
mo gani no.
Kemana ni?
Katong katong
Sige.
wala pa tong mga pinakadagko di ano.
Bubuhian mo pa ha?
Wala na, ipaspasan ako kit-kit.
Last, kung brown. Kung brown last.
Hoy!
Itong brown.
Wala na, naputol na ako pa.
<laughs> Brown na lo. Dura na nisibat na.
Muna ni last day.
Unsa gi-injection nimo? Oh, kana na lang lo, kana na lang.
Kato Puro ka ng brown lagi.
Kana na lang oh.
Ilawit pag-injection siya, kaya masige tiyabaw. Tara.
Gahi man.
Kaya ako lang ito. Sige. Sige.
So ngayon mga ka-idol is tapos na tayo mag-inject ng ating mga bik mga ka-idol. Ito na. So gabi namin uh, tinira ng purga mga ka-idol kasi nga gabi na rin ako umuwi at may trabaho, maaga akong umalis. So yun lang mga ka-idol at maraming thank you. Salamat.